Hello mga dam! Ngayon andito tayo sa Novo na store. Yung store nila ngayon ay may tinda ng mga pagkain katulad nito. Mini cookie.
May mga tinda-tinda na silang pagkain dito. Katulad niyan, may ice cream, ice cream sila for kids. At saka ito, akala ko whole chocolate siya, pero ano lang siya ba, parang wafer or parang Calcis na style. Yes, tag ano to, tag fifteen pesos each.
Nag-mute na ako dito kasi ang lakas ng music nila. Ito yung ginagamit ko na tissue noon dahil sobrang bango niya at ang kapal. Tsaka may mga sale-sale sila dito. Itong stapler na ito is sixty pesos lang. Lahat ng item dito na portion ay naka-sale na sixty pesos. Nagplano ako na bumili nito ba pero hindi na ako bumili, baka may ganito sa bahay. Tsaka ito, disposable cup and plate. Gusto ko sanang bumili kaso wala naman akong paggagamitan, masayang lang. Pero hindi naman siya nabubulok oy. I-ano ko na lang sana ba, itago. At saka kunin na lang paggamitin na, pero hindi ako nagpabudol mga damn. <laughs> Mga damn ito. Magbili sana ako dito para ibigay ko sa kapitbahay namin noon. Pero baka hindi niya magustuhan rin. Kaya wag na lang. Ito lahat dito naka-sale, sixty pesos. Ito oh, nasasayangan ako ba kasi ang mura lang. Pero wala din naman akong paggagamitan kaya hindi na rin ako bumili. Ito, na-amaze ako sa ano nila, lock nila, ang laki. Super laki. Bibili rin sana ako ng salamin. Eh, may salamin naman kami sa ano, sa boarding house kaya hindi na lang. Feel na feel ang Pasko dito sa store na ito dahil may mga lights na sila. Christmas lights pa. Ito, may malaking kandado rin oh. Yung lock pa, sixty pesos lang. Maganda to ilagay sa ano, malaking gate. Pero hindi talaga ma, ano ba, ma, matibay talaga siya. Magbili sana ako nito oh. sixty pesos lang din. Pero wala din naman akong gagami-, paggagamitan kaya hindi na lang ako nagbili oy. Yan, may mga salaan. Ito, cute na sa amin.
Yes, ito, bumili ako. Nabudol ako dito kasi hindi nabudol, I mean, na scam dahil twenty-five pesos lang yung nakalagay.
Ay, looks nice.
Pero thirty pesos yung pag-punch na ba. Ito, ito yung mga ibon paggabi. Diyan sila nagtatambay. At saka pag uwi ko sa bahay, pagka umaga na nito, naggawa ko ng report namin. Yan din yung rason kung bakit umuwi ako ng weekend sa bahay namin dahil gumawa ako ng report na napakahaba. P P T lang naman yung ginawa ko pero two lessons kasi yung cover. Kaya ayan, nagawa ako as in eight hours talaga. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.